Hello, anong ginagawa mo dito? Ha? Bata ka? Wala. Hoy, ikaw, ikaw pa. Anong ginagawa mo? Laro tayo, laro tayo. Anong klaseng laro? Basta, tago-taguan tayo. Hmm, ikaw lang mag-isa. Laro tayo, please. Ayoko nga. Hindi pa ako, hindi na ako bata. Kayo lang dalawang maglaro. Alis na ako. Ano na ba naman ito? Laro muna tayo, please. Tago-taguan lang.
Ayoko nga no. Ayoko maglaro. Alis nga kayo dito.
Ano ka ba? Laro muna tayo. Ikaw talagang bata ka. Ang kulit-kulit mo.
Ayoko nga dito eh. Alis nga kayo dito.
Hmm, ikaw ha? Ano ka ba? Laro lang naman eh. Gusto mo maglaro?
Sige na, laro tayo.
Na, laro, laro. Hmm, bahala kayo dyan. Maglaro na nga kayo.
Ganito, oh, tago-taguan. Saan? Saan ka tatago?
Hmm.
Ikaw, ikaw yung humanap. Ikaw muna yung aswang.
Ano ka ba? Hindi ako aswang. Aso ako, ano? Hmm, ikaw ha? Oh, wag kang loko-loko ha. Hindi ako aswang.
Ganito, laro, laro lang tayo.
Ayoko nga, alis nga kayo dito. Hmm, ano ka ba?
Sige na, laro na tayo. Laro na, please.